Ayan, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kalingap. At andito po ako ngayon sa kapitbahay ni Nanay Tasing. At interviewin po natin ano, kasi isa po ito sa nakakakilala sa kanya.
May malayo ng may-ari ng hindi.
Ayan. <laughs> Magandang araw po, Tay.
Ha?
Magandang araw po.
Ah, magandang rin na.
Okay, tatay.
May-ari na ito, sa Santa Elena.
Po? Ah, yung pong may-ari nitong bahay. Ah. Ibig sabihin po nakikitira ka lang din dito.
Uh, nakikitira, pinatitira lang sa akin nila.
Pinatitira ka lang. Ah, ah. May ilang taon ka na nga dito, tay? Ilang taon ka na dito naninirahan? May sampung taon na?
May sampung taon na ako.
Mm.
<laughs>
Pero si Nanay Tasing po, matagal mo ng kapitbahay.
Uh, matagal na yun. <laughs>
Mm. Eh, sabi baga po yung matandang dalaga si Nanay Tasing. Buti po hindi mo niligawan.
Uh, <laughs> matanda na, bulag. <laughs>
<laughs> Ibig sabihin tayo, sulo-sulo ka lang din dito.
Solo na din, ang sarili ko na.
Ah, ayan po mga kalingap, ano.
May dadala man ako ng kapatid kong babae na doon.
Ah, so, ano pala tayo pangalan mo, Tabi?
Lampiñas.
Ah, da, ano po?
Yung binda niya.
Lampinas po.
Uh-huh, Lampiñas.
Ah. Ayan po mga kalingap, ano si Tatay Lampinas.
<laughs> Ibinda niya.
Benday.
Uh-huh.
Eh paano ka tayo dito na ano nabubuhay? Halimbawa, sino nag may may nagdat
Ay, alam ko ano-ano na lang, ha?
Oo.
<laughs> Nagsisikap na lamang.
Pero ba't para pong nagtatrabaho ka din? Saan ka po galing?
Huh.
Galing ka po sa trabaho.
Galing sa may bahay, sa, sa Sere Baba.
Ah. May dala ka po pati bigas oh.
Mm. Pansaing na.
Pansaing na lang.
<laughs>
May pang-ulam ka pa dyan, tay.
Eh, ano ito?
May pambili kang ulam.
Eh, sabon man ito nadala ko.
Abutan na lang kita, tay, pambili mong ulam.
Ha?
Ibigyan lang kita pambiling ulam, ha. Bili kang isda para ano makakain ka.
Oo, dito meron magdadaan mamaya.
Um, magbili ka po.
Mamabili mo yung <laughs> si Tatasing.
Opo. Oh. Pambili mong ulam yan, tay, ha.
Hmm?
Oo, pang-ulam-ulam mo.
Salamat.
Ayan po mga kalingap, ano.
Yung, sa, ang cellphone po niyo.
Ano pala po tay, ano, kwento mo kay Nanay Tasing, anong masasabi mo kay Nanay Tasing?
Ha?
Halimbawa ay,
Ay, bihira mo nag, nagpunta dyan sa kanya din.
ay, bihira po. Oo. Bihira din siya, bihira, bihira din lumabas.
Dito ako lang sa bahay ko. <laughs> Bihira maglabas yun ay. Mati itong bahay niya.
Opo. Talaga pong ano, no.
Yung uh, putik dito nga sa akin, wala oh.
Ano po si Nanay Tasing, may mga kamag-anak pa ba o ano?
May, mayroon, yung kapatid lang ho, na nasa Basyad.
Oo. Ah, kapatid lang. Yung magu ah, magu magulang po niya nasa ano?
Pata, nasa, ali, nasa sementeryo na.
<laughs>
<laughs> Matagal na po yun nakabaon na parang kamote.
Ah.
<laughs> <laughs> Ganyan lang po ang buhay mata ngayon, na matatanda na ho sila eh.
<laughs> Ayan po mga ka. Opo, tama po tay.
Salamat lang tayo pag...
Pero tay, ikaw talagang solo ka na lang din dito.
Oo, salamat sa pagbigay po niyan.
Kawawa din naman sa tatay po mga kalingap. Ay, sige lang po, wala pong problema.
Problema yun.
Oo.
<laughs> Nagsusolo lang eh.
Por, mm, yun po ay...
Galing, galing ka sa Kanapawan.
Di po, galing, galing pa po kami ng Talobatib, ng Labo pa po.
Ay, Tulubatib.
Opo.
Napunta rin ako pag nagsimba doon.
Mm.
Minsan.
Minsan. Ah, ibig sabihin po, yung kapatid mo may ano din, may meron, meron roon din.
May, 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 meron kayang buhay yun.
Mm.
Tatlong anak.
Mm.
Ang yung isang may-ari nito, asawa ko kay Layas man.
Ah, oo.
<laughs>
Yung pala po na pangasawa mo.
Ay, hindi, kapatid ko din yung isa.
Ah, kapatid mo din.
May anak apat. <laughs>
Mm-hmm. Kaya pala po ma maayos naman po yung bahay niyo kahit papaano na po. Hindi naman, wala namang halos tinutuluan.
Mm-hmm.
Kasi ay parang ano na po, napapabayaan na din ano po.
Pinabayaan ng may-ari ay.
Mm.
Butas lang ang yero nito.
Mm. Buti naman po at ano, buti naman po pala kahit naman ano ay may, may tumutulong pa rin naman po pala sa inyo.
<laughs> Uh,
Hindi ka naman po pala ano, kasi kaso nga lang, syempre sulo ka pa rin po sa buhay, nakakalungkot pa din po yun, di ba?
pinababayaan nila. Sa Badista ho yun. Ah, kakalungkot nga talaga ko di.
Mm. Samahan mo na lang po si Nanay Tasing doon.
Wala kaya. Ah.
Samahan mo na lang si Nanay Tasing.
Oh, hindi pwede. <laughs> Ayaw yun. <laughs> Ang babae yun eh.
<laughs> Ayan po mga oh, di mo po pwede.
<laughs> Di man pwede kuya yun. <laughs>
Ano po ay ano lang, joke lang tayo.
Pamangkin ko din po yan.
Ah, po.
<laughs>
Ibig sabihin po yung kilala mo rin sila.
Uh-huh.
Hindi naman po pala, opo.
Kapartido ko rin po yan. <laughs>
Hindi po sariling, ay hindi po ibang tao.
Hindi pwede magligaw dyan.
Oo.
<laughs> Kamag-aranak ko rin yan.
Oo, kamag-anakan pa rin po.
<laughs> Hindi pwede ay.
Mm. Pero anong ano masasabi mo tay kasi pinababayan na si nanay ngayon?
Binabalik din naman nasa ako na po yung nasa Dagook.
Mm. Hindi, ano masasabi po halimbawa pinababahayan na si nanay ngayon?
Pinagdadala. Hmm.
Masaya ka po?
Nabibisita po yung nasa Dagook niya may scooter na puti.
Ah, si ano, si Ka-Farmers, si Kabungahan.
Uh-huh.
Oo, si Kabungahan Farmers.
Yun, saka yung asawa niyon.
Ah.
Pinagdadala niyan. Ako, hindi mo nakilala niya yun nila.
Oo. Ah, opo. Talaga pong tinutulungan niyan sila eh, ni, ni Ka-Farmers.
Um, ako hindi tutulungan.
Opo.
Ngayon tayo nakakakita daw.
Ayan, ayan po. Ayan, maraming maraming salamat din po kay ano kay Kabungahan Farmers kasi kahit papaano ay nada, napapasyalan niya si Nanay Tasing at natutulungan po.
Uh, salamat lang. Mama, pipili ako ng bigas uli.
Bibigyan ng mga Sige na po, opo.
<laughs> Para hindi maubusan.
Opo, bili ka pong bigas.
Isang kilo lang, oh.
Mm, bili ka pong bigas tsaka ulam. Para may ano ka po, por konsumo ka dito.
Salamat sa pagbigay po nito.
Opo, wala pong ano, wala pong anuman.
<laughs> Wala naman. <laughs> Tulong na po niya.
Opo.
<laughs>
Ganun po ay ano naman.
Walang problema yun.
Kasi na, natuwa po ako sa iyong kakwentuhan kay tay.
Uh, nanggaling din, nagsisimba din ako doon sa, papunta doon sa may simbahan doon sa mga pinagalingan niyo.
Opo, sa Talobatib po.
Uh, <laughs> kasama ko ng kapatid ko din babae may anak na tatlo.
Talaga pong ano pa rin po kayo talaga, ano.
Malayo lang po sila ay.
Oh, malayo lang po talaga.
Bihira mag, magparito din kuya yun ay. Ay bukas sa Sabado po, ma.
Pero pero tayo may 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 dati kang napangasawa.
Ano, sa Maynila.
Mm.
<laughs>
Batiin mo tayo, malay mo na baka mapanood niya.
mm.
Kumustahin mo po.
Uh, <laughs>
Kumustahin mo. Ano pong pangalan?
ay, binday niyo ako. Las Piñas. <laughs> Maganda nga po, buhay ay nagsusulo, mga walang kaaway. <laughs> Maligalig. <laughs> Ayaw ko niyo may maligalig.
Opo.
<laughs> Naririndi na ko na. <laughs>
Ay, ibig sabihin, inaaway ka.
Ah.
Inaaway ka po.
Inaway, nandun sa mga, sa mga babae.
Ah, pangit eh.
Parang batang Iraanin yung asa, <laughs> aking bayaw eh.
Ah.
<laughs> Pwede doon sa babae, kaya lang doon sa asawa.
Mm.
Problema ko doon. Uh, uh,
Hayaan mo na yun tay. Kung ayaw na sa'yo, edi mm, hayaan mo na.
ayaw na sa akin.
At least po ay nandito ka pa rin. Kahit solo ka lang po ngayon at masaya ka naman.
Ay, nakaroon ako ko, kuya. Ganyan na oh.
Po.
Dapil. Dito, nabaliktad ako dito.
<laughs> Opo.
Oh. Wala nagtulong. Kalak matitigok.
Eh, ibig sabihin po, nadulas ka na dito.
<laughs> Ay. Hindi natusok ng kain.
Mm.
Dapil din po.
Ay,
Walang kain.
kawawa naman si tatay. Hayaan mo tayo pag minsan nakabalik ako dito at na dalhan kita ng bigas, ano po.
Mm, salamat.
Mm.
Wala din ay. Malayo naman ang kapartido din ay. Bihira may magparito sila. Hindi nga alam nila kung, kung tigbak na ako dito sa bahay na ito.
<laughs> Ay, huwag naman ganun tay.
<laughs>
Kahit naman, siyempre, mag-aalala pa rin naman sa'yo yun.
Mag-alala pa rin yun.
Opo, mag lagi naman pong mag-aalala yan. Hindi naman, hindi ka naman po napababayaan.
Nung nakaraan ako, kuya, payat na payat.
Hindi ka po napababayaan.
Dapil na. Walang kain. Naawa ang Panginoon na sa taas.
Opo, yun talaga po ang dapat natin lapitan.
Nanasimba din ako ay nananalangin sa Diyos.
Yan po ang dapat na hindi hindi natin nakakalimutan, ano tayo?
Uh, nasimba din ako ay dyan. <laughs> Doon sa dinaanan yung mataas yung simbahan niya sa kanan. <laughs>
Opo.
Minsan doon sa Talabating.
Napun napunta rin ako doon.
Malayo yun tayo dito.
Ano may simba.
Malayo yun, malayo po yun dito. Isang daan na yata po ang pamasahe dito pag mapunta ka doon.
Mahal ang isda ngayon.
Ay, opo, talaga pong medyo may presyo ang isda ngayon kasi malakas po ang dagat. Mahirap po ngayon magpalaot.
<laughs> Hapon na na naman. Pauwi na naman.
Opo.
Bukas naman ulit trabaho dyan. <laughs> Wala man.
Parang yan na lang tayo ang libangan mo, magtanim-tanim.
Oh, ito lang libangan ko lang kuya.
Hmm.
<laughs>
Po, ano na, maalas alas singko na eh.
Alas singko na, maabaho na naman.
Paano tayo? Mapunta na rin po ako.
Ay, sige po.
Opo.
Salamat pagbigay lang niyo na.
Opo. Sige po na. Tapos, salamat din po at na, nakatambay po ako dito sa inyo.
Aha.
Hmm.
Sige, salamat pagbigay mo ng <laughs> pang-tira.
Opo, opo. Ayan, opo.
<laughs>
Sige tay, salamat po.
Aha, salamat din po.
Ayan mga kalingap, at tatay po yung kapitbahay ni Nanay Tasing dito.
Sa pagbigay mo. <laughs>
Ano po? Alas singko na po at <clears throat> pahinga lang po ang mga tao. At kami po ay mabiyahe pa din ngayon kasi hindi po kami nakagawa ng barracks. Wala po yung, hindi po dumating yung kahoy namin. Wala pong tinistis pa na kahoy. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kalingap sa patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. God bless po and more blessings to come. Bye bye.